For today's video, samahan natin si Maika dahil kumain siya ng batchoy, pinaisa-isa na naman niya tayo, eh di wow, ikaw na kumakain dyan, charis. <laughs> Dahil tag-ulan nga, sabayan natin ang trip niya na maghigop ng sabaw. Let's go!
Bibili kami ng batchoy kasama si Meng Meng.
Here by Batchoy.
Umuulan nga ito, hindi na sila makapunta ng bayan or sa city para kumain talaga ng mga kilalang batchuyan sa amin. Kaya ito, sa unahan to ng barangay namin. Pero alam nyo kasi, sa mga hindi nakakaalam, sa Iloilo, kahit saan doon, kahit sa mga tago- tagong barangay, may mga batchuyan talaga na negosyo.
Pero
Pero ewan ko ba ha, kung ako lang, trip ko din to, yung mga sa barangay lang na batchoy ba?
pero no.
No, oh my, kasi ako kapag kamahal, kasi super daming mga lakot-lakot ba? Lakot-lakot! <laughs>
Nag-order kami take out lang kay gainulan o araw. Gatalithi.
Sos, kaya pala tumataliti at umuulan dyan kasi may kumakanta, narinig niyo yan? <laughs> Kung sino ka man at baka mapanood mo ang video ko na ito, please lang, tigilan mo na yung bisyo mo, charis. <laughs> Oh, ang bilis. Ayan na nga ang order ni Maika.
Lakat na kami, kinaguraw na gawa.
Hi, meow.
Hmm.
Meow, meow.
Naguraw na gawa.
Sa sinabi nga ni Maika, humuraw-huraw na daw ang talithi. <laughs> Kaya ito, bumiyahe na sila pabalik yan sa amin, pauwi. Alam nyo ba guys, habang pinapanood kong video na ito, ang dami kong naalala na memories.
Na.
Kung ang barangay namin Santa Rita, ang sumunod niyan Santa Monica, dyan yan si Maika bumili ng ano, batchoy.
Is
Noong mga high school, ako nilalakad ko lang yan siya.
no kasama
Kasama yung mga klase ko, lalo pag may fiesta at marami akong kaklase dyan. Oh, base makita nyo ini ha, comment abe, mga classmate ko yung taga Santa Monica be. At syempre, higit sa lahat, nakakamiss talaga ang palayan view, no? Sa ilang tuig na nga siguro na nandito ako sa may Dubai at malaki ang building dito. Malaki talaga, di ba nga ang tallest building in the world nandito sa Dubai? At minsan lang talaga ako makita ng totoong green. Kaya minsan ako na lang talaga ang nag-green-minded eh.
Ken.
<laughs> Ayan na nakita nyo sa screen ay ang school ko yan dati, elementary at saka high school, magkadugtong na dyan na si Maika sa barangay namin. Mabilis lang, tumalapit lang kasi. At sa gilid lang talaga ng high school na yan, ang bahay namin. Ayan! Hindi ko pa nga napatapos, pero at least medyo okay-okay na yung tirahan ni Papa <laughs> dyan.
Hin.
Hi, Papa Batchoy. Buksi ako. Hmm.
Batchoy na kompleto.
Nagbakal kami.
Hindi ma'am.
Si Nono. Hi, vlog.
Hmm.
Hi.
Hello.
Hmm.
Kakain kami ng batchoy na masarap.
Wow.
Kain tayo.
Hmm. Mommy girl.
Kaon kami batchoy. Oh, si Mengmeng man ka. <laughs>
O kita mo lang to si Maika. Sa tapat to ng bahay namin, dyan siya nakikain kasi nga nawili yan siya sa may bata.
Ta.
Hinatid na lang talaga niya kay Papa yung binili niyang batchoy, tapos pumunta na siya dito sa mga kasamahan niya. <laughs> Kasamahan? At yan nga ang itsura ng ordinaryong batchoy sa mga, mga barangay-barangay with pandileche. Oh yes, pandileche ang tawag niya ng mga Ilonggo, monay sa Tagalog.
Che.
<laughs> Layo, no? Dahil ordinaryong batchoy lang siya, tingnan nyo, medyo malabnaw ang sabaw.
No.
<laughs> Pero alam nyo naman, si Maika, sa mahilig sa kain yan, kahit ano na lang, pwede na.
Init lang. Mmm, yummy. May chicharon pa. Ano
Kung sa mga espesyal nga na batchoy yan, puto na may gata nga ang partner, ito naman, pandileche, ah, pwede na. Namit, Mike, no? Sige nga, survey nga tayo.
Sige.
Sino ang gusto ang pandileche sa batchoy at sino naman gusto ang puto?
To.
Comment nga dyan at mababasa ko yan. Pero alam nyo ba, nung unang panahon, nung unang <laughs> panahon, inuulam namin yung batchoy.
Yan.
Batchoy. Uga nga nabilin kaunon ta. Hmm, namit gid niya ang uga.
O M G! Sa mga hindi pa nakaalam, ang ugat tuyo po yan at ang hilig talaga namin sa tuyo. At itong si Maika, super pinahisa-isa niya na talaga ako.
Yo.
Oh my God, nagutom ako, promise. Yan ang abangan ninyo pagbalik niya kasi nga nagpadala ako sa kanya ng tuyo at imumukbang ko rin yan, Mike.
Yes.
Akala mo lang. <laughs> So hanggang dito na lang muna. I hope natakam kayo. Much love and God bless. Bye!